Itong nangyari kay Senator Ping, medyo hindi naman nakakagulat yung pressure na nanggagaling sa kanyang mga colleagues dahil ikaw ba naman yung, ah, madamay diyan, 'di ba? Eh, mukhang marami sa kanila diyan merong insertions talaga. Talaga kung gagawin na maayos yung investigasyon, maraming tatamaan. Eh, wag na ta wag na tayong mag-ano, mag-sugarcoat dito. Maraming nasagasaan diyan, 'di ba? Maraming tinamaan, maraming natakot na mapupunta sa kanila yung, ah, tumbok ng investigasyon. Kaya ayan, na-exert sila ng pressure dito kay Ping Lacson. Pero yun nga, ah, ito Senator Edu tumatango ano.
<chuckles>
Ah, ang impression ng iba rito, eh, parang sumuko raw si Ping Lacson, 'di ba? Lalo ang pronouncement nila nila ni Sen ni Tito Sotto before, eh, tawag dun, sagasa na 'to. Eh, tapos ngayon merong pag-atras. Tama ba yung gano'ng perspective na ito ay pag-atras?
Mukhang hindi naman, 'no, mukhang hindi naman, 'no. Ah, sabi nga niya ay lalo siyang magle-level up kung sakaling, ah, matuloy yung kanyang pagbaba at tanggapin ng plenaryo bukas, ay magle-level up siya as an individual senator sa kanyang mga pagbanat dito sa korupsyon, 'no?
Pero hindi niya na mako ma ma-ano, hindi niya na makokontrol yung direksyon ng ano, investigasyon ng Blue Ribbon.
Oo, dahil, ah, five minutes ka lang pwede magsalita ro'n, eh. 'Di ba nung mga nakaraan kina-cut siya 'pag nagsasalita siya, nung hindi pa siya yung head ng Blue Ribbon.
Hmm. Oo.
Kaya mahalaga yung sinabi ni Barry na hi hindi naman nauunawaan pa ng mga tao yung talagang personal niyang dahilan, eh.
Oo.
Ang makikita nila ay yung konteksto nung kanyang pagbaba as head ng Blue Lalong-lalo na ay, ah, sinabi naman na publicly ng ilang mga senador na nasa majority, na ang feeling nila ay bakit sila mga senador ang tinatamaan at hindi yung mga real culprits, 'di ba?
Tama.
Yan ang sinabi nila. So, ibig sabihin hindi sila culprits, 'no? At, ah, winawasak daw yung institusyon ng ganitong mga investigasyon. Well, ah, that wasn't long.
Gano'n? Sana hindi nag-insert.
Oo, wala, walang insert.
Oo nga, eh.
Wala, wala, walang walang insertions.
Mm.
Ah, kuwan lang 'yan, propaganda lang yang insertions na 'yan. So, ang ay winawasak yung institusyon ng Senado.
Ah.
Pero hindi yan hindi ganyan ang magiging pagtingin ng mga tao, eh. Natapos na yung TRICOM sa House, tapos yung I C I ay jogging in place. Nakatago pa yung mga investigasyon, awa ayaw gawing publiko.
Yes.
Yung mga mga pumalit na mga tao ay parang, ah, maliban kay Secretary Babes Singson ay parang, ah, neither here nor there, no, in terms of leveling up dun sa function ng I C I, hindi lamang as an investigative body, kundi as a symbol ng anti-corruption na mahiya naman kayo campaign.
Tama. Tama.
So dahil hindi nagagawa yon, ay patuloy yung vacuum.
Mm.
At yung ribbon na pinapanood ng lahat, no, ay uh, isasara mo pa at bababa pa yung head niya, eh talagang uh, yung, yung pagtingin ng tao ay talagang uh, lalong magagalit.
Tama. Mm.
Ah, halimbawa, after no September twenty-one, patuloy yung halos araw-araw na walkout ng mga estudyante sa mga eskwelahan.
Mm.
Kung nakita nyo, no? Sa Bicol, sa Bulacan, sa Cagayan de Oro, sa Cebu, halos araw-araw, no? At pare-pareha sila ng sigaw. Ikulong na, no? Ikulong na. Hindi pwede yung uh, uh, with all uh, due respect sa presidente, hindi pwede yung sinabi niya kanina na kailangan ayusin maigi yung uh, kaso, yung investigasyon, dahil pag natalo sa korte, mas lalong uh, magkakaroon ng problema. Yung, dapat hindi na siya yung nagsasabi nun, dapat iba na yun eh. Dapat yung presidente ang sasabihin lang, mamadaliin namin ito, magsasampa kami ng kaso, ipapakulong namin lahat ng may sala at isosoli ang ninakaw. Dapat ganyan yung narrative niya eh. Kung merong magnunuance tungkol dun sa proseso, gathering of evidence, et cetera, dapat hindi na siya.
Mm, Justice Secretary.
Dapat hindi na siya. Eh dahil gano'n ang sabi niya, tapos nangyayari pa itong pinag-uusapan natin, no, ay hindi maganda yung magiging itsura.
Mm.
Dahil every, everything is opti- optics eh. Everything is perception.
Yeah.
At kung pagsasama-sama mo yan, yung perception ng mga tao ay uh, nililinis, no? At the, at most, at best, sobrang bagal. Pero yung uh, at worst, ang nakikita nila ay minamasahe, no?
Luto.
Minamasahe ito, niluluto ito. At uh,
Oo.
Kalutuan na.
Eh, tsaka bis
yun yung yun yung at yung mga yung mga gigilid-gilid na may balak na revolutionary government, may balak na junta, eh lalong mai-inspire, lalong magkakaroon ng uh, ng uh, ng ng mga triggers para gawin yung kanilang gustong gawin, no? Na sa ngayon, medyo nakuha sila, naikanto sila. Nung lumabas kasi yung ganong klaseng mga plots, eh medyo nailagay sila sa microscope at medyo umatras sila ng konti. Pero dahil dito, sa mga pangyayaring ito, eh baka ganahan na naman sila. No? Baka ganahan na naman sila.
Hmm.
Ako, yun, at yun nga yung nakakatakot dito, yung huling sinabi ni, uh, ni Sen Edu, na kapag napuno yung mga tao, tuluyan ng nawala ng tiwala dito sa mga formal na processes. Kasi ngayon, sabi ko nga kanina, mapagpasensya pa eh, hinihintay pa natin. Give chance.
Oo.
Di ba? Yun yung uh, point eh. Baka naman uh, seryoso talaga si Presidente. After all, siya nagbukas nito dun sa kanyang SONA. Sinabi niya, mahiya naman kayo. Nangako siya na mananagot yung mga kailangang uh, managot. Pero kung pagkatapos ng ilang buwan, Yung I C I parang ang bagal. Hindi natin alam kung ano nangyayari sa loob nun. Isa-isang nagsasara na itong mga investigasyon na public na ginagawa ng Kamara at ng uh, Senado. At bukod pa doon, ito pa yung pinakamasama. Ang daming mga hirit nitong mga buwisit na politikong ito. Sorry, na nainis na ako. Na parang, na parang kasalanan pa ng iba kung bakit daw bumababa ang tingin dun sa institusyon nila. Eh di ba naman, kung gusto mong huwag mababa ang, ang pagtingin sa institusyon nyo, huwag kayo magnakaw, mga buwisit kayo, di ba? Napakasimple naman nun eh. <laughs> Napakasimple naman nung, nung, uh, nung, nung hakbang eh. Para huwag kayong uh, pagdudahan eh. Para wag, para wag magalit ang mga tao sa inyo eh. Huwag kayong magnakaw. Eh pero lumalabas dito, parang kaliwat kanan, ang nangyaring nakawan, ganito kalawak ito. Tapos, ayan, nagkukuntsabahan <laughs> para wag lumabas. So, di ba, kung, kung gano'n na yung nakikita, yung sentimiento ng karamihan, eh, paano pa magtitiwala yan? <laughs> Dito sa mga ano, ayun na nga. Baka ang nakakatakot dyan, mag-explore na yan o maging, maging bukas na sa hindi dumadaan sa mga formal na proseso. At ako, personally, takot ako doon. <laughs> May mga nagsasabi kasi na, hindi, baka dapat magkaroon talaga tayo ng mala Nepal. Di ba? Parang ganong, uh, ganong klaseng uh, paglilinis. Akin, sa akin, madaling sabihin yon, di ba? At maaring madami sa atin, yun ang uh, parang nakikita, yung nakakasimpathize to sa ganong point of view. Pero in, in actuality, kapag talagang nagkagulo, eh, mahirap, hindi, hindi rin natin alam kasi kung saan uh, tutungo, saan titigil, at ano yung papalit. Yun yung uh, nakakakaba doon. Pero yun nga eh, kung ang, nasa punto na kasi tayo na sobra ng kaduda-duda nitong ginagawa mga investigasyon, sobra ng klaro na ito mga nakaupo sa pwesto, may hawak na poder, ay walang gagawin na seryoso dahil talagang ang interes nila ay uh, protektahan ng isa't isa, yung barkadahan ng mga nasa pwesto. Eh, talagang tinutulak mo yung mga tao sa ganong klaseng uh, resolusyon. At sana yun ang maisip din nila dito. Feeling ko kasi masyado na nakampante. Ilang taon na yan na ganyang kalaki ang ninanakaw, walang nangyayari. At feeling nila hanggang kahit na ito na, nakaharap na uh, ang katotohanan at ang taong bayan galit na galit na, tingin ko parang baka hindi pa bumabaon sa mga kukote nila eh. <laughs> Na iba na yung sitwasyon ngayon. At kung hindi nyo, hindi kayo umayos, eh baka <laughs> may mangyaring uh, hindi natin inaasahan.
Yung, ah, from left field. Hindi niyo ba nakakita yung from left field biglang may nagbato na senador ng resign all, resign
Eto nga, dadalhin dadalhin ko na dun.
Resign all! Okay.
resign snap election.
Eto na eto na. Eto na, oh.
Oh, 'di ba bilib ka?
Eto na.
Bilib ka, 'di ba? So Biglang may binato na lang, eh, 'no?
Parang naka-cue, ah.
Resign all tapos snap election.
Hoy! Para bang
Wow.
Yung parang
pinapahiwatig niyo ba na kasama sa isang ano 'yan, isang koordinasyon?
Oo, siguro dahil hindi siya magiging Senate President bukas, bigla niyang tinapon 'yon.
Hindi naman.
Dahil na-realize niya na hindi siya magiging Senate President tomorrow.
Hmm.
Oh, baka baka nung paggising niya kaninang umaga, "Naku! Hindi pala ako magiging Senate President bukas."
Wala palang numero.
Resign all! Dahil bulok ang sistema, sabi pa niya, 'no, walang tiwala ang mga tao sa mga pulitiko, so resign all at snap election.
Alam niyo gentlemen, ang pinaka na masakit sa bangs ko, alam naman natin na garapal 'tong mga pulitiko na ito 'no.
'No? Hmm.
Alam naman natin na poprotektahan nila yung kanilang interes. Nakakagigil yung nagpo-pontificate pa, eh.
Hmm.
Yung magle-lecture pa sa publiko na gusto naming pangalagaan ang institusyon.
Yun nga eh.
'Yan.
Kailangang kailangang, ah itaguyod ang katotohanan at integridad.
Hmm.
Eto lang, gusto ko lang din i-correct itong ano 'no, itong, ah, naratibo nitong mga ayaw dito sa takbo ng imbestigasyon ng Senado, yung sinasabi sini-single out yung mga senador. Itong mga hinayupak na 'to parang mga bata kung mag-argue, eh.
Mm.
"O bakit puro kami?" 'Di ba?
<chuckles>
Pwede bang tingnan niyo ng mas malawak?
Mm.
'Di ba tumbok na niya si Zaldy Co, Martin
Hmm.
Tama.
Romualdez, alam mo naman papunta dun 'yan, eh.
Hmm.
Bakit sasabihin niyo na kailan isi-single out? Eh, kasi may nagsalitang witness, na ginrill niyo naman, pinanindigan, at mukhang yun din yung sinabi sa D O J at saka sa I C I.
Mm.
Oh, 'di ba i-controvert niyo with evidence, parang wag niyong sabihin na, "Eh, bakit kami lang?" Huwag niyong gamitin yung Chiz Chiz Escudero argument.
Hmm.
Sigurado maraming demonyo sa House of Representatives at mapapanagot lahat ng mga 'yan.
Tapos, eh, yung pinuri ni Chiz Escudero na witness, si Guteza.
Oo. Oo.
Na na hindi diniin ng kahit isang senador, 'di ba pinuri niya? Ngayon wala na
Yun ang credible, yun ang credible.
'Di ba nawala na, hindi na pumunta sa N B I, hindi na nagsampa ng kaso, 'di ba?
Wala. Wala na.
Ngayon tahimik na, wala na, 'di ba?
Ah.
Anong ano yung last binabanggit tapos yun lang ang pinuri ni former Senate President Chiz Escudero dun sa kanyang privilege speech, 'di ba?
Bakit? Nagawa na ba yung purpose?
Yun lang ang witness na pinuri niya. Hmm.
Parang lumalabas kasi rito, the most credible witnesses are those who would never mention the name of a single senator, as far as the
Yes.
Mm.
senators are concerned. Gano'n din naman sa mga ilang miyembro ng House of Representatives, the only credible witness is one who would never mention the name of a member of the House.
Hmm.
Eh, kung gano'n naglolokohan lang tayo dito.
Hindi, lalabas dito ang suma nito walang may kasalanan sa sena sa Senado.
Yun yung suma niya.
Baka naman talagang walang kasalanan yung mga nasa Senado, baka
Hindi.
Lahat pala to, guni-guni na lang natin eh. Di ba? Ito, lahat pala to. Lahat ng nangyari nitong nakaraang ilang linggo na to, guni-guni lang.
Simula.
Ito naman kasi sina Alcantara ba't nagtuturo, eh, tino itong sina Bryce Hernandez, eh.
Mm. Tapos magiging kuwan pa yan, state witness. Tapos nagwi-witness sila laban kanino? Eh, wala naman palang senador at saka kongresista may sala. So tatanggapin sila as state witness, tapos i-aabsuwelto sila sa lahat ng kasalanan, hindi ipapasoli yung ninakaw nila na inamin nilang ninakaw nila, tapos wala naman silang tatargetin na senador at saka congressman. So, nasaan na tayo?
Wala.
Ha?
Actually, yun ang isang hindi ko maintindihan eh, yung tungkol sa pagsoli ng pera.
Hmm.
Kasi kahit wala pa namang criminal conviction, pwede na silang sampahan ng forfeiture case eh. Ang kailangan mo, ang kailangan mo lang patunayan sa forfeiture, yung kanilang mga ari-ari ang hawak, ay di hamak na mas malaki ang halaga kaysa doon sa legal nilang kita.
Yes.
Eh di ba?
Yes. Yes.
Mga, mga empleyado ito ng D P W H. Magkano ba naman ang sweldo ng isang engineer ng D P W H? At dahil government official sila, yung undersecretary, uh, director, bawal naman sila magkaroon ng ibang trabaho eh, na magiging source ng uh, kita eh.
Hmm.
So paano nagkakaroon ng ten million pesos na S U V? Paano nagkakaroon ng uh, sugal sa casino na bilyon-bilyon? Di ba? Parang simula na dapat yun eh. Ang tanong ko, bakit hanggang ngayon hindi pa ginagawa yun?
Wala.
Bakit umiikot-ikot tayo dito sa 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 eksenang ito na hindi hindi bakit hindi yung mga pwede nang gawin? Like habulin yung pera, habulin na.
<unintelligible> Pero attorney, pwede ba 'yan kahit wala yung kanyang S A L N? Parang wala pa kasing ombudsman, eh. Kailangan baguhin yung policy sa S A L N, eh. 'Di ba yung previous ombudsman?
Mm.
Oo.
'Di ba kailangan baguhin yun? So pwede bang gawin 'yan kahit wala pang S A L N? Ang babasehan lang yung kanilang sahod.
Eh eh, attorney may isa pa akong tanong dun 'no, yung yun nga, yung kautusan nitong ombudsman, pwede ba niyang baliktarin yoong nakasaad sa batas?
Pwede.
Yung prinsipyo ng o ng transparency and accountability.
Dapat nga hindi eh.
Meron tayong S A L N law, 'di ba?
Tsaka hindi lang sa batas, nasa konstitusyon yun eh. Nasa saligang batas yun.
Yun nga.
<laughs> Di ba?
Pwede bang baluktutin yun by by mere order?
Ewan ko, dapat, dapat lang hindi.
Oh, legal legally, technically, ano bang ginawa ng previous ombudsman? Anong tawag dun sa kanyang ginawa? Kung 'yan ay nasa konstitusyon at nasa batas, tapos binago niya, 'no, anong tawag dun sa kanyang ginawa?
May naisip ako, eh, pwede ba? Correct me if I'm wrong, impeachable offense?
Hindi, hindi.
<laughs> Tingin ko, ang palusot kasi niya, hindi ko naman pinipigil yung release.
I mean Oh.
Nagdagdag lang kami ng mga requirements na kailangan yung isubmit <laughs> para mag-release.
Requirements, eh, pero pinahirap niya, eh.
Yun nga, yun ang punto. Parang, ano ba naman?
Yung ginawa parang yung ginawa ni Marvic Leonen.